So yun, what's up mga kabukid. So magandang araw sa inyong lahat. So nandito tayo ngayon sa ano natin, sa taniman natin luya. So bali ang gagawin natin ngayon is maghukay tayo ng luya. So bali itatanim na natin to or ililipat na ulit natin ng place. So ayun mga kabukid, ang ating luyahan. So itong lugar na ito is maliit lang to. Yan. Maliit lang itong pinagtaniman natin ng luya na to. So papakita ko sa inyo mga kabukid yung luya natin. So yun mga kabukid. So bali yan is tinabasan na natin para madali natin makita yung luya. Yan mga kabukid oh. Ang lalaki nung nakalutang yung laman. Ayan oh. Yan pa. Yan mga kabukid. So bali ang itong luya na to is ano to, yung Hawaii. Yan mga kabukid oh. Nakakatuwa yung laman nila. Yan. Ito mga kabukid oh. Ang daming laman dito. Nag-ultaw yung mga laman nila mga kabukid oh. Ganda. Yan. Ang kapal ng laman dito mga kabukid sa lugar na to. Yan. So medyo sibol na rin yan kasi medyo late na tayo ngayong nakapaghukay. So pakita ko sa inyo mga kabukid yung ano, yung nahukay na natin dito. Ito. So meron na tayong nahukay dito mga kabukid. Yan. Yan mga kabukid oh. Ang ating luya. Ang lalaki niyan mga kabukid. So ito is ano to, Hawaii. Yan. So yun mga kabukid oh. Ang luya natin. So ang laki ng laman niya mga kabukid oh. So ang tawag dito sa luya na ito mga kabukid is ito yung Hawaii o yung malalaking lahi ng ano, luya natin. Yan mga kabukid oh. So ang lalaki ng laman niya oh. So mapapansin nyo may mga ano na siya, yung sibol na. Yan. So medyo na-late kasi tayo maghukay ngayon kaya inabot tayo ng pagsibol mga kabukid. Yan.
Yan mga kabukid. So nilagyan natin ng payong na malaki para hindi tayo masyadong mabilad sa init mga kabukid. So hukay-hukay muna tayo mga kabukid. So yun mga kabukid oh. So dito lang nag-umpisa mga kabukid. So ito yung unang tanim natin. So bago itong laman na ito. So ito yung tinatawag dito sa amin na mamay. So ito yung pinagsimulan niya.
So ito mga kabukid. So bago natin ito itanim, so hati-hati natin yan dito sa mga parang bewang niya. So yun uli yung magiging mamay na itatanim natin mga kabukid.
Yan mga kabukid oh. Katuwa, oh. Laki ng laman. So ito rin mga kabukid yung mamay nyo. So pansin nyo, ang laki nito. So yan oh, pinutol siya dito, tapos dito. Tapos yan. So bali ito yung itinanim lang mga kabukid. So ito naman yung laman niya mga kabukid oh. Yan. So ang dami na niyang laman.
So yan mga kabukid oh. So nakakatuwa ang ating luya. Lalaki oh. So siguro itong mga ganito may ano to, kalahating kilo na to mga kabukid, yung ganito kalami. So isang ano lang to, isang mamay lang. Yan oh. Daming laman mga kabukid. So ito mga kabukid oh. Nasa saging na siya. Ayan oh. So pero malalaki pa rin yung laman niya mga kabukid oh. Ayan oh. Nasa may ano na siya, punong-puno ng saging mga kabukid. Ayan oh. So nagpilit pa rin lumaman. Kahit medyo may ka ano siya, may ka rebal sa nutrisyon. Ang laki pa rin ng laman mga kabukid oh. Nakakatuwa. Yun mga kabukid oh. Yung nasa puno ng saging natin. So malalaki pa rin yung laman niya.
So yun mga kabukid, oh. So papakita ko sa inyo mga kabukid tong ano. So ayan. So bale mga kabukid is ito lang ang tinanim natin dyan, oh. Ayan. So sabi ko nga is ano, ito yung mamay na tinatawag. Yan lang mga kabukid, oh. So bale ito lang. Yan. So mga kabukid, so ito na yung laman niya. Yan, oh. So ang haba na niya. So kung bawat sa isang ganto, yung isang ganto, so marami na tayong makuha dyan mga kabukid. So pwede na natin putulin yan dito, dito, tapos dyan, tapos dito. So sa isang ganto, pag lumaman siya mga kabukid, so mas marami na tayong makukuha pananim. So yan, imagine mga kabukid, oh. So ang dami na niya. So ang dami na niya ang ganto. Yan. So ilang peraso na yan. So yun na rin yung dami na maitanim natin mga kabukid. So ayan pa sa ilalim. Yan. So ito, pwede na rin natin itong itanim. Yan mga kabukid, oh. So ang haba ng laman niya. Yan. So ito lang yung nakabaon dyan mga kabukid, oh. So kasi ang laman ng luya is ano, hindi naman yan masyadong nalalim. So medyo ano lang siya, nasa ibabaw lang siya. Ayan. Pansin nyo, yan lang yung nakalubog sa kanya. So mostly itong ibabaw na to is ano yan. So nakalutang na yan. So bali mga kabukid is dito yan nag ano, yung dahon niya dito yan sumibol. Yan. Yan. So diyan yan sumibol yung mga dahon niya. So naglugot na lang siya ngayon kasi panahon na niyang paglugot niya eh. Yan. So dito yan nagdahon mga kabukid. Yan. So hindi talaga masyado mga kabukid na lumalaman pa ilalim ang luya natin. So pansinin mo ito mga kabukid. Yan. So naka ano pa yan. Nakabaon pa yan. So ang dami nung nakaultaw niya mga kabukid. So lalo na ito mga kabukid, oh. So ang laki ng ultaw niya. Yan. So hindi naman siya masyadong kailangan ang pagkatanim is malalim kasi yung ano niya, yung tendency ng laman niya is medyo paibabaw naman. Yan. So, ito pa mga kabukid, oh. So nakaibabaw lang yung mga laman niya. So ayun na mga kabukid yung ano natin, yung mga nahukay. Yan. So hindi pa tayo tapos. So medyo madami pa yung hukay natin. So lagay na muna natin sa sako at lipat natin doon sa parago. So bawal din tumainitan mga kabukid, lalo pag gantong pananim. So baka masira, baka mamatay o mamatay sa init.
So ito na mga kabukid yung ano natin. Mga nahukay natin mga kabukid. Oh. So ayan. So halos isang puno siya doon sa paragos natin mga kabukid. Ayan. So itatanim natin lang mga kabukid. So itatanim lang natin yan. So meron pa doon na hukayin. So medyo madadagdagan pa yan mga kabukid. So medyo madami-dami na rin siya.